Kasado na daw ang isasagawang rally para sa kapayapaan sa Iglesia ni Cristo.
Nelson, ay alam, gaya din po ng inyong alam, sinirkular na po eh, sa lahat ng mga kapilya, sa lahat ng pagsamba, dito pong Miyerkules at sa uh, Miyerkules at Huwebes. Dito po sa Metro Manila, ang uh, narinig nyo rin po sa sirkular, gaganapin po at magkikita-kita tayo dyan po sa Liwasang Bonifacio sa Maynila.
Okay. At ayon din sa ilang mga vloggers, meron dang sanib puwersa. So, ang unang plano sa Luneta. Sa Luneta, napakalawak yon. Kung sanib puwersa, ay hindi lang sa Iglesia ni Cristo dahil sa debate, grabe ang hakutan sa Iglesia ni Cristo sa mga miyembro. So, pero kung sa Liwasan Bonifacio, abay, maliit yan kumpara sa Luneta. So, bakit nilipat nila? Pangalawa, ito daw umano ay rally para sa kapayapaan. Hindi ba ito rally para kay V P Sara at sa mga Duterte? At sabi nila na hindi ito against kay P B B M daw, kundi pabor sila sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na di siya sang-ayon na may isagawang impeachment complaint again against kay V P Sara. Uh, nung di pa nahuli si Pastor Apollo Quiboloy, dami ng rally na isinagawa nila, pero ang sigaw sa grupo nila, B B M uh, resign, di ba? Pero itong sa Iglesia ni Cristo, meron daw umano silang uniforme, no? Nakasuot ng uh, uniforme bawat miyembro ng Iglesia ni Cristo para kung may sanib puwersa na uh, iba ang gagawa, gagawin nila ay lalo na kung ang nakipagsanib puwersa tulad sa grupo ni Quiboloy, sisigaw na B B M resign, alang naman ang Iglesia ni Cristo kont- ah, ah, kukontra sila sa, sa kasalukuyang administrasyon ni ah, Pangulong Bongbong Marcos na sila mismo ang isa sa mga nagsuporta nito. Kaya ah, kung ano yung pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na sabi niya ayaw siya ng uh, impeachment complaint laban kay, yon ang kanilang uh, sinasakyan. At sabi nila na ito daw ay rally para sa kapayapaan. Kailan? Gawin nila yan ngayong uh, Enero trese. Enero trese, Enero dose, magbukas na ang Kongreso. So, Enero trese, magsagawa sila ng rally. Di ba ito uh, signal din para sa mga mambabatas sa Kongreso? Kung saan apat na impeachment complaints laban kay uh, V P Sara ang nasa uh, House of Re- Representative na. Pero ito'y isang paraan na gumugulong talaga ang demokrasya. No? May mga iba't ibang mga nag-endorse uh, na kaugnay dito, pero bakit apat? Dahil posible na kung mahina yung isa, at least meron pang isa. Yun ang paraan nila. Pero alam naman natin mga kapatid na kahit patong-patong itong reklamo para sa impeachment complaint, napakabisi na ngayon sa mga mambabatas, lalo na parating ang midterm elections. Di ba? At lalong takot na takot yung mga mambabatas na kumakandidato sa midterm election. Baka di nila makuha ang suporta una sa grupo ni Quiboloy, pangalawa sa grupo ng Iglesia ni Cristo. No? Pero nasa uh, House of Representative na mga kapatid ang impeachment complaint na naka uh, laban kay V P Sara. At posible na ito'y isumite sa House Speaker na si House Speaker Martin Romualdez para i-refer ito sa kanilang legal department upang pag-aralang mabuti. Malapit na ang midterm election, no? So, ito, uh, atin unang pakinggan yung sabi ng isang vlogger na may makipagsanib puwersa.
May mga kabilang grupo na sasama sa iglesia na hindi pa kilala masyado kung ano ba yun. Pero marami, madami ha, na papuntang Liwasang Bonifacio. Ete, mapupuno yung Liwasang Bonifacio.
O, uh, ma- ma- maliit ang Liwasan Bonifacio kumpara sa Luneta. No? But di natin alam kung bakit uh, naglipat sila sa venue. Instead of Luneta, mas malawak yung sa Luneta. Ha? Ah, kaya sabi nila, baka Uh, nagpalit sila ng venue dahil yung venue, posibleng konti lang ang tao. Pero malawak talaga yung Luneta kumpara sa Liwasan Bonifacio.
Doon pa lang sa grupo, hindi pa sa I N C. Eh yung pala sa iglesia, kasama ang Calabarzon, Batangas, Calamba, tapos yung tiga Marinduque, ang Marinduque pa lang, tas bababa, tawid dagat yan eh. Sasama pala sa lokal. Ah, Iglesia ni Cristo sa lokal ng mga taga Marinduque, sasama rin. Yung sa Marinduque, nabalitaan ko, mga nasa, ang sasamang kapatid doon, mga nasa twenty thousand. <laughs> Marinduque pa lang yun. Puno na yung liwasan, ay liwasan, three thousand ang kasya doon. Tapos ito nabalitaan ko sa ano, San Pablo, nasa forty mil yata. Tapos yung Batangas, fifty mil. Kung ba, maaabot ko tapos yung Metro Manila, ay itong Muntinlupa, San Pedro, Biñan, abot ng mga fifty. Kung sa sus, nag-complete ako kagabi kami, baka umabot na tatlong milyon.
O, so kung uh, posibleng tatlong min, eh, ito lang ang uh, pahayag ng isang vlogger, baka umabot umano ng tatlong milyon. Plus, meron pang nakipagsanib puwersa pero di niya binanggit kung anong uh, grupo. Now, kung aabot ng tatlong milyon, eh bakit doon sa maliit na lugar, nilipat nila ang venue? Anong dahilan? No? Di ba ba ang unang venue doon sa Luneta? Kung sa Luneta, napakalawak doon. Pero mas pinili nila na gawin sa maliit na venue. Pakinggan natin ang reaksyon nito ni Attorney Ricky uh, Tomotorgo.
Sabi ng Iglesia ni Cristo, tuloy na tuloy na ang kanilang rally. Napanood natin ito sa programa nila. May, mayroon silang pro- ang Iglesia ni Cristo kasi may sariling stasyon ng T V yan. Yung ano, yung Net twenty-five. Mayroon din niyang sariling uh, network ng mga istasyon ng radyo, yung Agila. Ngayon magpuprograma doon sa Net twenty-five, yung Saganang Mamamayan, uh, sabi nung ano doon, nung anchor doon o ng broadcaster doon, tuloy na tuloy na daw ang rally ng Iglesia ni Cristo sa January thirteen. Ah, pero ito daw, hindi daw ito rally laban kay P B B M. Ito daw ay uh, rally para sa kapayapaan. Yun, yun ang sabi nung ano, nung uh, nung broadcast, ano yung anchor person ng ano ng Iglesia ni Cristo doon sa programa nila sa T V, ano, at saka sa radyo. Ah, at saka hindi na, hindi na sa Luneta pala, mga kabunyog, ano, mga kababayan, doon na lang daw sa Liwasan.
O, nauna, napaulat yon na sa Luneta.
Hindi
Ang Luneta, mas malawak yon. Ah, at alam niyo naman, kung debate nga, ah, grabe maghakot itong ah, I N C sa mga miyembro nila. At yung nangyari sa Bohol, may na-interview kami na di lang mga aktibong miyembro nila ang hinakot, ah, yung iniimbitahan nila na mga Katoliko din kasali sa ah, hakot para makapanood. So, Uh, na-interview yon ng mga kasama natin. So, uh, may paghahakot sila. Pero, kung ang una nilang venue ay sa Luneta, napakalawak. Alam niyo naman yan, malawak. Pero, ang tanong, kung napakarami talaga nila dahil naghahakot sila, bakit doon sa uh, Liwasan isagawa ang naturang rally sa Enero trese?
Hindi natin alam ang dahilan, hindi natin alam ang dahilan, pero sa Liwasang Bonifacio na ang venue. Mm, mga kabunyog, mga kababayan. Yan yung ano, yan yung uh, pagbabago
Hello bro Romel uh, Palma, huwag niyong kalimutan din na uh, mag-subscribe sa video ni uh, bro Romel uh, Palma, mga uh, kapatid. Okay, patuloy natin, patuloy natin.
diyan sa ano sa rally ng iglesia. Tuloy na tuloy na daw ang rally na yan. Ha? Uh, pero hindi na sa Luneta kundi sa Liwasang Bonifacio. Maliit na venue yung Liwasan.
Hmm, maliit na venue ang Liwasan kumpara sa Luneta.
<laughs> Ha? Akala ko ba magpapakita ng pwersa ang iglesia? Eh, kung uh, kung Liwasan din lang naman, kahit uh, ilang libo lang ang nandun, mapupuno na yung Liwasan na yon. O, pero kung talagang magpapakita ng pwersa, ah, talagang Luneta. Talagang pag napuno mo ang Luneta, talagang uh, marami talaga yan. Pero kung Liwasan, maliit eh. Maliit naman yung area ng Liwasang Bonifacio. Ha? Kaya, bakit kaya nagbago? Ibig bang sabihin, hindi
Oh, sabi pa dito sa nag-comment uh, si uh, Coco Touch, kahit tatlong libong tao, puno na ang Liwasang Bonifacio. Traffic lang abutin. Oh. So, kung sinabi ng vlogger kanina na aabot daw sa posibleng three million ang aatin, eh bakit nilipat nila sa Liwasan? Bakit? Yung naunang schedule nila, Luneta. O, kung mapapakita sila ng puwersa, edi sa Luneta. Di ba? Sa pangahakot nila. Plus, sinabi pang may makipagsanib puwersa. Tuloy natin.
na sila mag-mobilize ng malaking uh, ng malaking uh, grupo? Ha? Kasi kung talagang may plano silang mag-mobilize ng malaking grupo, Luneta yan. Pero kung linipat nila sa Liwasan, ibig sabihin yan, hindi ganun karami ang imomobilize nila. Kumbaga kahit kasi ilang libo lang ang immobilize mo, puno na halos yung Liwasan na
Di din basta-basta mag-organize, di ba ba? Di basta-basta mag-organize dahil ang paghahakot lang sa mga miyembro, ang pagkain sa mga miyembro. Oh, so, uh, yon. Kaya may posibilidad na eh, inilipat nila basta makasagawa sila ng tinatawag nila na uh, rally para sa kapayapaan daw.
yun.
Anyway, hindi natin alam kung anong paliwanag. Ah, <laughs> sabi ni Antolin, baka walang tao na gustong sumama. Ha? O anyway, ang comment lang natin, ha? Ang comment lang natin, ano, mga kabunyog, mga kababayan, para daw sa kapayapaan ang rally ng I N C sa January thirteen. Parang ang hirap na para sa kapayapaan. <laughs> Uh, bakit? Uh, ano ba tayo? Uh, magulo ba ang Pilipinas ngayon? Hindi naman. Hindi naman. Yung, yung mga nangyayari ngayon, halimbawa, yung investigasyon, yung investigasyon ng Quadcom sa extrajudicial killings, mga patayan nung panahon ni Duterte, yung investigasyon ng House uh, Blue Ribbon Committee sa confidential funds ni Sara sa paglustay ng pundo ng bayan, hindi naman magulo yun eh. Hindi naman kaguluhan yun. Hindi dapat tinitingnan yan na kaguluhan. Alam niyo mga kabunyog, ha? Uh, hindi
Kahit ang uh, impeachment complaint, bahagi iyan sa uh, takbo ng demokrasya, di po ba? Pero uh, sa patong-patong na reklamo, yun, kailangan talaga na ma isumite ito, ma-refer ito sa legal department ng uh, Kongreso para mapag-aralan mabuti, no? At maganda yung mapag-aralan mabuti kung asan na reklamo ang talagang mabigat na iharap para sa impeachment complaint, di ba? Hmm. Pero kung tingnan natin mga uh, kapatid, sa mga meron kayang tsansa na makalusot itong uh, reklamo na ito sa Kongreso, lalo na kung maraming mga sumusuporta kay uh, V P Sara. Pero kung makalusot man ito, pagdating na naman sa Senado, yon, nakita natin na sa Senado ang sandamakmak na mga supporters ng mga Duterte doon, no? So, makal- makalusot kaya itong uh, naturang reklamo para sa uh, in- impeachment, lalo na na ang daming mga loyal pa. May loyal pa ni, ni Quiboloy doon sa Senado. So, bahagi ito sa sa takbo ng demokrasya. Pero pwede din, pwede din na magiging warning sa mga mambabatas, lalo na sa mga mambabatas na tatakbo sa midterm election. Nanganganib kayo, no? Nanganganib kayo na di masuportahan sa Iglesia ni Cristo. At hindi lang yan, sa kay Quiboloy na sekta. Tuloy natin si Attorney.
Ibig sabihin na nagkakaroon ng investigasyon ng Kamara, hindi ibig sabihin na iniimbestigahan ang Vice President sa paggasta nito ng pera ng bayan, hindi ibig sabihin niya na wala ng kapayapaan. Ha? Maganda nga yan kasi ibig sabihin, buhay ang demokrasya. Buhay ang demokrasya. Ha? Mabuti nga yan, ibig sabihin, uh, may, may gumagana ang check and balance ng ating demokrasya o ng ating gobyerno. Ha? Uh, kung hindi mo iimbestigahan ang ginagawa ng, uh, ng uh, mga opisyal ng gobyerno, halimbawa, yung ginawa ni Sara Duterte bilang vice presidente at sekretary ng DepEd, kung hindi mo yan iimbestigahan kahit alam mong maraming questionableng paggastos, kung hindi yan iimbestigahan alang-alang sa kapayapaan di umano, ah, hindi totoong kapayapaan yan. Ah, ah, ang pag-iimbestiga ng Kamara, ng Quadcom, ang pag-iimbestiga ng House Blue Ribbon Committee sa confidential funds ni Sara, hindi kaguluhan yan. Hindi yan kawalan ng kapayapaan. Positive pa nga yan kasi ibig sabihin, may ginagawa ang Kamara para imbestigahan ang mga uh, questionableng paggastos ng pera ng bayan. Hindi naman ano yan eh, hindi naman hindi
So, uh, basta sabi sa iglesia, ang rally ito, rally para sa kapayapaan, hindi para sa uh, against kay B B M daw. Sinasakyan lang nila yung pahayag ni uh, B B M, P B B M, na hindi siya sang-ayon na may isagawang uh, impeachment complaint laban sa Vice Presidente. So, iba ito sa kay Quiboloy na rally. Dahil ang sa kay Quiboloy na rally, nanawagan talaga. Nung di pa nahuli si Quiboloy, sunod-sunod ang rally, nandun ako sa Manila, dumi, uh, linggo yun, napaka-traffic talaga. Yung kinagabihan na nahuli na si Quiboloy, no? Nandun ako sa Manila doon. Ah, napaka-traffic sa uh, area dahil ra- may rally at nanawagan sila na P B B M uh, resign, P B B M resign. Bakit daw? Uh, may nagsisigawan pa na bangag, bangag, bangag. Una, di pa ba nagsuporta kayo sa pag-upo kay uh, Pangulong Bongbong Marcos? Kailan nyo ba yung akusasyon na bangag siya? Eh, uh, klaruhin natin ha, hindi ako sa linya ni P B B M, hindi ako kay uh, Duterte uh, sa uh, nakaraang eleksyon, pero sila ang nakaupo ngayon. No, di po ba kayo ang nagsuporta nito? Oh. Okay, tuloy natin.
Dapat tinitingnan niya na negative, positive pa nga. <laughs> Kasi parang ang ibig sabihin ng Iglesia ni Cristo, para masabing mapayapa, ha? Wag nang wag nang ano, wag imbestigahan ang mga ganyang uh, irregular na paggasta ng pera ng bayan.
So, uh, ano ba uh, talaga ang gusto ng Iglesia sa raling ito na kapayapaan? Una, hindi ituloy ang impeachment complaint. Siguro, yun ang gusto nila dahil uh, dahil yun ang pahayag ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Pero how about yung mga investigasyon na isinagawa, lalo na sa dating presidente at sa kasalukuyang vice presidente? O, di ba? Sabi na, eh, kahit nga si P B B M, merong malaking uh, confidential intelligence confiden- confidential fund. O di, kung nakakita kayo ng butas, ala sige, imbestigahan nyo din.
Ay di gaganahan niya ng mga politiko. Gaganahan niya ng mga nakaupo sa gobyerno. Oo nga, tahimik. Tahimik nga, may katahimikan nga. Pero nagpapakasawa naman sila sa paggas, na paglustay ng pundo ng bayan. <laughs> Hindi yan ano. Ang ang kahit naman sa ibang bansa, sa ibang bansa, halimbawa yung ano, yung uh, nangyari sa uh, yung nangyari sa South Korea, na yung presidente ay inimpeach nila. Hindi nagpapakita yan ng kawalan ng kapayapaan. Nagpapakita yan na aktibo ang mamamayan. Kasi nagdeklara yung presidente ng South Korea ng martial law. Wala man lang pasabi, wala man lang basis o kung saka napaka, napaka questionable nung basis. Pinasok na daw kasi ang South Korea ng mga komunista galing North Korea. Sos, wala man lang kabasi-basihan. Anong ginawa ng mamamayan ng South Korea? Nagrally sila. Nagrally sila. At saka nagano sila, yung yung nation, yung parlamento nila ay nag-session para baliwalain, baliktarin yung uh, declaration ng martial law ng presidente. Kung titingnan mo, parang magulo kasi nagrarally ang uh, mga tao. Saka yung kanilang uh, parlamento, uh, kinalaban ang ginawa ng presidente na pagdeklara ng martial law. Pero hindi yung tinitingnan na kawalang kapayapaan.
Pero alam nyo, ah, sa South Korea noon, meron silang napakagaling na presidente. Kilala nyo ba yon? Si General Park Chung-hee. Di ba? Ah, sa panahon ni General Park Chung-hee, eh, yun, ah, sa atin, sa atin noon, ang presidente ay si Marcos Senior. Sa South Korea noon, si General Park Chung-hee. Di ba?
Grabe talaga. Nasa mas mayaman pa ang Pilipinas noon kumpara sa South Korea, mga kapatid. Kung tingnan ninyo ang kasaysayan sa pag-upo ni General Park Chung-hee dahil sa kudeta. Grabe ang korupsyon. At uh, yung General na General Char- uh, Park Chung-hee, nanghiram siya ng pera sa iba't ibang bansa, pati na sa Pilipinas. Pero walang nagpahiram sa kanya ng pera. Bakit? Kung na, eh, eto, na, na, natalakay kasi ni Attorney uh, Ricky ang sa uh, South Korea. Walang mag, na, magpahiram ng pera sa kay General Park Chung-hee na siya ang kasalukuyang presidente noon sa South Korea, mga kapatid, dahil sa kudeta. Dahil wala silang kapasidad na uh, magbayad ng utang. So anong ginawa ni General Park Chung-hee? Dahil bago lang na, na, natapos ang mga digmaan noon sa iba't ibang bansa, lalo na sa Germany, nagpadala siya ng, tulad sa atin, O F W, no, yung tawag sa atin, nagpadala sila siya ng mga workers. Nagpadala siya ng mga workers para para magtrabaho at may makapasok na pera sa kanilang bansa. Pero alam niyo ba, ang history noon, grabe ang maltrato sa kanyang mga workers sa iba't ibang bansa, mga kapatid. Tulad sa ibang mga O F Ws, ah, may mga naka, nakauwing kabaong na, may mga ah, ni-rape, oh, grabe talaga. So kaya, pinuntahan niya ang kanyang mga manggagawa doon sa Germany. At doon sa Germany, sinundo siya sa napakaraming mga manggagawa. At doon sa eroplano, mga kapatid, sinabi nila ang kanilang pagdurusa habang ah, nagtatrabaho sila sa ibang bansa. At si General Park Chung-hee, alam niyo, doon pa lang sa eroplano, nak- nakita na sa T V, sa C N N, umiyak ang presidente dahil sa pagdurusa ng kaniyang mga manggagawa. At nang nakita iyan sa Chancellor, Chancellor ng Germany na umiyak ang presidente, yon, ah, ah, ang presidente, mga kapatid, ay ah, no, ang chancellor, chancellor mismo, ang Germany ang unang nagpauwi Utang ng pera para sa South Korea. O, yun ang uh, history. Bakit binanggit natin ang history? Dahil yung pera na inutang niya, ginawa niya ng mga factories, meron silang produkto, merong mga trabahante, hanggang sa mga more than uh, eighty years, mga kapatid, nagiging tiger in economy ang kanilang bansa. Although namatay si General Park Chung-hee, namatay siya dahil binaril siya. Binaril siya. Pero nakita ah, habang nakahiga siya na lumang-luma ang kanyang sapatos. Pati na ang kanyang ah, kasuotan. At wala siyang sariling bahay. Imagine, presidente yan. Pero ang kanilang ekonomiya ay nagiging, nagiging tiger economy. Kaya, yon ang sinabi ni Lao Tzu, a famous Chinese philosopher. In choosing a leader, character is the a most important quality. Skills and knowledge come second in importance. Oh, di ba ba? Eh, ang daming mga uh, bright. Pero ayaw na mga matalino, ayaw nang bababa sa pwesto. Palipat-lipat na lang. At kadalasan dito sa atin mga uh, kapatid, ano nangyari? Sino yung uh, nasa political dynasty, iyon talaga ang sigurado makalusot. Sino yung mga kilala, lalo na artista, iyon talaga. Mas mabango sa mga botante. At ang problema sa karamihan, pag may eleksyon ay, ah, ano, grabe ang bintahan sa boto. Di po ba? Okay. So, abangan natin yan. Di natin alam mga kapatid kung bakit nilipat nila ang venue from Luneta going to... And, so, meron namang iba't iba umanong uh, area na magsagawa din ang I N C. Uh, simultaneous ba ito na rally mga kapatid para daw sa kapayapaan. Okay. So, abangan natin yan. Okay? So, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa uh, punto por punto. Eh, eto, tinalakay natin ha, dahil may nag-request kagabi sa comment section na kung maaari tatalakayin natin ang schedule sa uh, rally.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.